Napakasakit mamatay sa kalahi natin! Mas mainam mamatay sa kamay ng dayuhan kaysa sa kamay ng kapwa Pilipino! Huwag niyo naman po kaming iharas dahil pag kami po ay nasaktan, ibang usapan na po yan. Mga kapulisan, kami po ay nakikiusap. Huwag niyo kaming sasaktan. Huwag na huwag. Dahil ang mga taong mababait, pag nasaktan, lintik po yan. Hindi po kami narito para mangharas. Kaya pakiusap, huwag niyo kami saktan. Dahil mahirap pong usapan ang masaktan kami. Masakit na nga sa aming mga kalooban, ang aming mga anak ay apektado ng sobrang pagnanakaw. Tayo po ang tunay na magkakakampi-kampi.
To our dear policemen, to our dear SWAT officers, to our dear Armed Forces of the Philippines. Sir, hindi po kami pulubi sa Cebu. Pumunta po ako dito sa Maynila dahil hindi nyo kaya pamahalaan ang pagnanakaw sa gobyerno. Ako ay naparito sa Maynila dahil hindi nyo kayang pababain, hindi nyo kayang panagutin ang mga magnanakaw na harap-harapang nagnanakaw sa kaban ng bayan.
Mga mahal naming kapulisan, hindi po tayo magkakalaban dito. Tayo po ay isang lahi, isang Pilipino. Kami po ay narito hindi upang gumawa ng kaguluhan. Hindi po kami mga tradisyonalista na nanggugulo. Kami po ay nandito para magkaroon ng tunay na kalayaan sa nagaganap na sobrang pangungurakot ng mga taong gobyerno. Ito pong ginagawa namin ay hindi usaping politika. Usapin na po ito ng kalagayan ng bayan at mamamayan. Maging kayo po ay apektado ng mga sobrang pangungurakot ng mga taong gobyerno. Ang mga salinlahi po ninyo, mga apo ninyo, mga anak ninyo ay apektado na sobrang pangungurakot. Hindi po tayo magkakalaban! Tayo po ay magkakampi! Isang lahi tayo, Pilipino! Napakasakit mamatay sa kalahi natin! Mas mainam mamatay sa kamay ng dayuhan kaysa sa kamay ng kapwa Pilipino! Kaya pakiusap namin, hindi po kami narito para gumawa ng kaguluhan. Narito po kami para makiusap at manawagan na ang mga super kurakot sa gobyerno ay tumigil na at bumaba sa pwesto! Yan lang po kami kung bakit nandito. Huwag niyo naman po kaming iharas dahil pag kami po ay nasaktan, ibang usapan na po yan. Parang awa niyo na, mga kapulisan, kung kayo ay sumumpa sa tungkulin ninyo, nagkaroon kayo ng mga ranggo sa balikat, with integrity and honor, gamitin niyo sa taong bayan. Huwag niyong gamitin sa amin ang mga nananahimik na mamamayan.
Mga kapulisan, kami po ay nakikiusap. Huwag niyo kaming sasaktan. Huwag na huwag. Dahil ang mga taong mababait, pag nasaktan, lintik po yan. Hindi po kami narito para mangaras. Kaya pakiusap, huwag niyo kami saktan. Dahil mahirap pong usapan ang masaktan kami. Masakit na nga sa aming mga kalooban, ang aming mga anak ay apektado ng sobrang pagnanakaw. Tayo po ang tunay na magkakakampi-kampi. At ito po ang tatandaan ninyo. Meron po tayong dalawang klase ng pag-utos.
Ikaw na pa magko-closing.
Unlawful order at saka lawful order.
Wala nang uwian.
Saan kayo lulugar? Sa unlawful order o sa lawful order? Kaya sana isipin niyo po, nagtapos po kayo ng kriminolohiya, hindi para gamitin sa pag-o-oppress sa mga simpleng mamamayan. Gamitin niyo po ang inyong mga ranggo sa pamamagitan ng kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa.
Bisaya na to! Oo, na to pamalikas! Mga pisteng yawa! Wala sa gobyerno! Paminaw! Pakyo ninyo! Di mi mauli dire o di mo mga awa dira kay perwisyo kaayo mo sa nasod. Mga apply mo trabaho sa gobyerno, nagpapili mo sa mga tao para mo serbisyo, pero inyong gibuhat, mga awat, mga daga, bugnaw! Are you fucking poor and disabled that you have to steal from the actual poor people? The audacity! Mga yawa mo! Panganaog mo dira kay wa mo'y gamit! Inyo rang gipasihirapan, inyo rang gipaantos ang mga tao. Nagsigi mo tax sa mga tao kay nagsigi sad mo og kawat. Mga buang, mga yawa, mga walay itlog, mga buak og itlog. Pamaawa mo dira sa Malacanang kay inyong mga sungay naguba lang na sa imahe sa Republika sa Pilipinas. Now, to our dear policemen, to our dear SWAT officers, to our dear Armed Forces of the Philippines. So, hindi po kami pulubi sa Cebu. Pumunta po ako dito sa Manila dahil hindi nyo kaya pamahalaan ang pagnanakaw sa gobyerno. Ako ay naparito sa Maynila dahil Hindi nyo kayang pababain, hindi nyo kayang panagutin ang mga magnanakaw na harap-harapang nagnanakaw sa kaban ng bayan. Ginagago kayo! Tinutulungan kayo ng inyong mahal na Pangulo! Pinapadami niya ang mga adik, mga putang ina. Kaya kung ako sa inyo, patulungan niyo kami dyan! Padayon namin ang mga balay diha. Kaya amo ba ng balay? Among tax ang gipalit anang mga balay! Padayon namin! Kay magluto may corned beef!
Mga kababayan, pwede bang babaan muna natin ang ating emosyon at ang ating galit? Maaari bang tayong lahat ay sabay-sabay na manalangin? Kasi wala pong bagay na gagawin natin ang magtatagumpay kung hindi tayo sasamahan ng Poong Maykapal. Pwede ba? Pwede! Lahat tayo ay yumuko. Manalangin tayo sa ating Poong Maykapal. Aming Ama, nandito kami. Nandito kami ngayon sa EDSA, O Diyos, sa pangunahing daanan dito sa Metro Manila, upang ipahayag ang aming mga damdamin. Kami ay nagpupuri sa inyo. Kami ay nagsusumamo sa inyo. Samahan niyo po kami. Ikaw lang po ang pwedeng sumama sa amin bilang mga taong bayan na naghihikahos. Aming Ama, itinataas namin ang iyong pangalan. Ang Diyos ang may hawak sa bansang Pilipinas. Ikaw, Ama, ang may hawak sa Malacanang. Ikaw, Ama, ang may hawak sa Senado. Ikaw ang may hawak sa Kongreso. Ikaw ang may hari sa aming hudikatura. Ikaw ang may-ari at ikaw ang may hawak sa aming mga kapulisan at mga militar. Lahat kaming mga nandito, O Diyos, ay binigyan mo ng buhay. Hindi para kami ay mag-away o maglaban-laban. Binigyan mo kami ng buhay upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Binigyan mo kami ng buhay para kami ay magmahalan. Pero nakikita mo, O Diyos, ang hinagpis ng bansang Pilipinas. Nakikita mo ang hinagpis ng bawat isa na nandirito.
Sa gabing ito, O Diyos, inaalay namin ang aming mga sarili. Tingnan mo ang aming mga puso. Bagkus bigyan mo ng pagmamahal ang aming mga puso. Lalong-lalo na ang mga kapulisan na nandirito kasama namin. Ipadama mo sa kanila, O Diyos, ang kasakitan ng puso ng mamamayang Pilipino. Ipaintindi niyo sa mga kapulisan, O Diyos, na hindi kami pumunta dito para manggulo sa bansa. Bagkus pumunta kami dito para maiayos ang bansang Pilipinas. Holy Spirit, we ask you, surround this place with your presence. We rebuke the spirit of violence. We rebuke the spirit of rebellion. We rebuke the spirit of those who are ordering for anybody who is here to be imprisoned in the name of Jesus. Wala pong mabibilanggo na kahit isa sa mga nandarito ngayon. Dalangin namin, O Diyos, na samahan mo kami sa araw na ito. Let the victory belong to you, O God. Let the victory belong to you, Father. Hindi sa amin, hindi sa kahit sinong grupo, hindi sa kahit sinong tao, kundi ang pangalan mo ang maluluwalhati sa araw na ito. Nandito kami, O Diyos, umiiyak sa iyo dahil kailangan namin ng tulong. Kailangan namin ng iyong habag para sa bansang Pilipinas. Father, you see the suffering of the Filipino people. Father, you see, Father God, kung paano kaming ninakawan ng aming mga leader, O Diyos. Ikaw ang nakakakita sa lahat ng puso ng aming mga leader. Binabawi namin, O Diyos, ang otoridad. Ang otoridad na galing sa iyo, ibigay mo sa taong bayan, hindi sa iilang tao lamang. Father, we are asking for your grace and your mercy. Enfold this place with your Holy Spirit. Let the angels surround this place in the name of Jesus. Tawagin mo ang lahat ng mamamayang Pilipino na naghihinagpis ngayon. Gisingin mo sila, ipasama mo sila dito sa amin upang mabawi namin ang otoridad galing sa mga magnanakaw at galing sa mga abusado.
Father, let your glory be known over the Philippines. Ayaw namin, O Diyos, na kahit isang patak ng dugo ay merong dumanak. Kung kaya't ikaw ang aming tinatawag sa gabing ito. Seal everybody who is here, O Lord, with your protection, even the policemen and the military who are around here. Let them be true protectors of the people, O Lord. Huwag mo silang hayaan na madiktahan ni Satanas na meron silang saktan o meron silang ikulong. Dahil lahat kami na nandito ay nais lamang bawiin ang otoridad na dapat para sa taong bayan. Father, we ask for your favor and for your grace. We ask that you forgive us as Filipino people sa aming pagkukulang sa iyo. Hayaan niyo po na ang bawat isa na nandito ay magtitiwala sa iyong kapangyarihan upang mabago ang aming bansa. Hayaan niyo po, Diyos, na ang bawat isa sa amin ay magbabago ang aming pananaw sa Pilipinas at mamahalin namin ang bansang Pilipinas. Ngunit, we will hate sin. We will hate corruption. We will hate greed. Dahil ito ang nagpapasuka sa iyo. Father, we are asking for your grace. Lord, right now, let your angels surround this place. We are calling, Father God, for your angels and your Holy Spirit to surround this place. Father, in the name of Jesus, I speak upon our policemen and our military men. Let them be with the people, O Lord God. Let them hear the cry of the heart of the Filipino people. And let them see that we want peace and we want progress. Father God, maraming maraming salamat dahil pinagbubuklod mo kaming mga Pilipino. Hindi kami pula, hindi kami berde, hindi kami dilaw, hindi kami puti, hindi kami itim, hindi kami pink. Kami po ay kayumanggi. Binigyan mo kami ng otoridad dito sa Pilipinas upang ito ay aming iaalay sa iyo.